Caught in the act, ang pagnanakaw ng isang lalaki sa Pasay City. Pinuntirya ng kawatan ang pumitik na mga damit ng mga residente. May detalye si Bien Manalo.
Sa kuha ng C C T V na ito, kita ang pagdaan ng dalawang lalaking sakay ng pedicab sa bahagi ng twelve eleven Street sa Barangay one eighty-three, Pasay City. Maya-maya pa ay bumaba ang sakay nito na nakakulay orange na t-shirt at saka nagpunta sa isang gusali. Ilang saglit pa ay may bitbit na itong laundry basket at nakasuot na ng puting t-shirt. Nakilala mismo ng biktima ang puting damit na suot-suot ng lalaki.
Pag-uwi ko po around seven p m, wala po yung laundry basket ko sa labas ng dorm. Nag-text po ako dun sa laundry shop namin kung sila po yung nag-pick up ng laundry basket. Sabi po nila hindi daw po sila.
Kwento naman ng biktima, halos anim na laundry shop na ang kanyang sinuyod pero bigo siyang mahanap ito. Paglilinaw ng barangay, wala silang pinahihintulutang makapasok na pedicab o padjak, lalo pa at hindi naman ito residente ng barangay.
Binawal namin yung mga padjak dito na papasok, lalo yung mga nangangalakal, uh, nag, na mamasahero, hanggang gate lang po yan. Pero may posibilidad din naman kasi na may mga padjak na makalusot dahil may mga estudyanteng siniservisan.
Makailang beses na rin aniyang nangyari ang ganitong insidente sa kanilang lugar.
Kadalasan po mga padjak na nakapasok po dito is tagalabas. Wala pong padjak dito sa loob na nag-iikot dito. Napakabihirang pangyayari po itong insidenting to. Dahil may mga, yun nga sinasabi ko sa inyo, may mga nakalusot pa rin mga padjak ng mga nangangalakal dito sa loob. Kung may makita silang bagay-bagay diyan,
Ah, wala naman po siyang gagawin doon sa uniform ko, kaya po sana maibalik po yung uniform. Hindi naman po nila yung magagamit since lalaki rin, lalaki rin din naman po sila.
Nagbabala naman ang barangay sa mga tirador ng labada na madalas mambiktima sa kanilang lugar.
alam namin kung sino kayong umiikot dito nangangalakal na mga malilikot ang kamay. Uh, mag-ingat-ingat lang po kayo.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.